Hello mga kalagan! For today's another laag video, namalik na sad migsaka dinhi sa Cowboys Camp kay naay bag-o nga dalan nga duol na lang gyud kaayo ang imong baklayon para nga makaabot ka sa Cowboys Camp. So if you want to know more, just keep on watching ani nga laag video. So naa mi diri karon sa Indahag kay diri aman ta moagi mga kalaagan. So kanang Cowboys Camp mga kalaagan is part na siya sa Kiliog, Libona, Bukidnon nga kung imong biyahion gikan diri sa Cagayan de Oro City, twenty-two kilometers or thirty minutes sa imuhang pagbiyahe mga kalaagan. Depende na lang na kung unsa ka kusog magpadagan. So kami, uh, second time na namo ni ni J Lord nga mosaka sa Cowboys Camp kauban ang akong manghod. So kanang bukid nga inyo nakita mga kalaagan, kaning naa sa kilid, kanang gi-zoom nako, dinha located gyud ang Cowboys Camp. But duha ka buok ang dalan diri mga kalaagan, padulong gyud didto. So kung didto mo moagi sa Hidden Creek Ranch, magbaklay gyud mo og one to two hours mga kalaagan kay layo gyud didto ah. So kaning among giagian mga kalaagan, diri ni siya sa Barangay Poblacion, going gyud ni siya sa Libona bitaw mga kalaagan, kato bitaw nay rough road nga dalan. So straight lang gyud mo ana. Unya ang kanang inyong sudlan nga dalan mga kalaagan padulong sa Cowboys Camp, kaning among gilikuan, daplin ra gyud kaayo na siya og dalan. So makita man ninyo kay naa may kartula nga to Cowboys Camp. Unya ang nakatsada ani nga ruta mga kalaagan or kaning giagian namo is masulod man gud ang imong motor or sakyanan, mao nang duol na lang gyud ang imong baklayon. Pero magbayad ka og twenty pesos per head mga kalaagan para ani nga dalan kay syempre duol naman gud ang imong baklayon ani mga kalaagan. Unya diri apog ka magbilin sa imong motor or sakyanan. So kanang fifteen minutes nga pagbaklay mga kalaagan ha, depende pod na sa inyo ha unsa mo kakusog mo baklay or basig hinay lang pud kaayo mo, ingnon na pud din ko ninyo nga namataka ra kog ingon. Basta kay kami normal nga pagbaklay mga kalaagan, fifteen minutes gyud niabot na gyud mi sa Cowboys Camp. Unya mao din ni ang dalan nga imong maagian padulong dito sa taas mga kalaagan. Unya as you can see, walay mga kahoy or gunitanan or hagdanan baka ha, basta kay daplin gyud siya og pangpang mga kalaagan. Mao nang extra careful gyud mo kung mosaka mo Cowboys Camp tapos diri amo moagi kay kung magara-gara mo, aw sure ball gyud nga mahulog gyud mo sa kilid. <laughs> Kung moadto mo Cowboys Camp tapos dili ninyo ni humanon og tan-aw nga video, tapos didto rin mo makaagi sa pikas nga dalan nga mobaklay mo almost two hours, ay gid ko ninyo basula. <laughs> Ingnon na sad ko ninyo mataka kog istorya sa dalan. Basta kay kaning among giagian mga kalaagan, dili na gyud kaayo mo mahago og binaklaya mga kalaagan, especially kung daghan mog dala, mag-overnight baka mo, magdala mog mga gamit, tent, pagkaon, nya dadto mo moagi sa pikas ay basta matag matagbaw gyud inyong kalaagan didto. Pero depende sa inyo ha mga kalaagan ha, kung ganahan mo adventure gyud, gusto mo baklay-baklay, okay gyud kaayo nga didto mo moagi.
So pag abot namo dinhi, mga kalaagan, sa Cowboys Camp, nagbayad din mi og entrance for day tour. thirty pesos ang entrance fee. Kung overnight, mga kalaagan, is fifty pesos. Unya kami kay day tour raman mi, mo naog ra mi unya mga seven p m kay wala gyud mi nakaplano ani nga laag, no. So ditso-ditso ra gyud ni gi chatan ra ko sa akong manghod nga te mag Cowboys Camp ta kay nindot kaayo ang sunset didto karon. So kung nakabantay mo, mga kalaagan, pila na ka weeks nga nice kaayo ang sunset mo nang isa gyud po na sa among tuyo diri sa Cowboys Camp para ma-enjoy gyud namo. So naganhi ra gyud mi para mag-chill, mga kalaagan, no. So kaning among gitambayan, bag-o ning gibuhat sa Cowboys Camp. I don't know kung unsay tawag ani nila, basta kay nindot gyud kaayo mag-picture diri ang mga kalaagan, no. So if ever man gani nga mag-day tour lang mo diri ang mga kalaagan, I suggest nga hapon na mo mosaka diri para worth it kaayo. Unya nindot gyud kaayo ang sunset diri. Pwede pod mo magkape dinhi, mga kalaagan, kay naa sila'y baligya or you can bring your own, mga kalaagan. Sa food, murag wala ko'y nakita didto nga gi-display, so mo nang panigurado na lang mo daan, pagdala na lang mo para dili mo magutman. And mas okay pod siya, mga kalaagan, no, kung first time mo mag-ani and layo pa mo magikan, mas okay nga kanang mag-overnight na lang mo para nga sulit gyud ang inyong paglaag diri sa Cowboys Camp, kay kung nindot ang sunset diri, tsada pod kaayo ang sunrise, mga kalaagan, no, kay naka-experience na gyud mi kay katong first time nga naglaag man gud mi dinhi kay nag-overnight gyud mi ato. So karon lang gyud mi nag-day tour kay wala gyud mi nakaandam. So kani nga area mao ni ang camping ground sa Cowboys Camp, mga kalaagan, no, and pwede pod mo maka horseback riding dinhi.
Under the moon, I thank God I'll be there. That I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it will all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we don't wanna fight no more.
Lingaw gihapon mi sa among jamming diri sa Cowboys Camp, mga kalaagan, no, bisag ang gitar kay kulang-kulang og string unya ang lyrics so nagkadimao. Ang importante, mga kalaagan, lingaw mi sa among gibuhat unya nakakanta pod mi balag mga yabag. Mao nang mas ganahan gyud mi og nature trip nga laag kay makarelax man gud siya unya. Ug mao gyud ni ang makapalipay sa amoa.
Little monkey, Humpty Dumpty. Yes, ma'am.
So after namo nagjamming-jamming, mga kalaagan, ibaba nami diri sa bukid, mga seven thirty na gid siguro mi nagnaog ani, mga kalaagan, and as you can see, naa pa gid mi mga nangatagbuan nga gasaka pagyapon sa Cowboys Camp. And that's our laag video for today diri sa Cowboys Camp, Kiliog, Libona, Bukidnon. See you sa next day. Laag na!